Feeling mo na ma-exhibit ang father mo dito sa ano?
Nakaka-proud lang kasi grabe, so ano, nasa politics na siya ngayon pero kaya niya pa rin gumawa ng mga artwork na pagsasam na pagsasabay niya.
Mm.
Kasi pag ano, sa umaga sa C D O siya, tapos sa gabi, ito yung ginagawa niya.
Ito yung ginagawa niya? Mm.
Tapos hanggang madaling araw na, minsan wala na siyang tulog.
Lucas, kakaiba yung painting niya, ha? Paano, ano ito? Made of, oo, ano yan?
Eh, paano mo siya i-describe?
Um, ano po siya, ah, sa, sa Google Maps po, pag tinitingnan niyo po siya, siya po yung mga eagle view.
Mm. Mm.
Oo.
So, for sure, ang mahal ng mga ito.
Yes po. <laughs>
Oo, mga magkano, ano ba, nagre-range yan?
Um,
Pag binili, halimbawa ito isang
Oo.
yung,
Yung malaki na yan.
malaking to.
ay ito po, ah, nasa kalahating milyon.
Ah!
Oh!
Magkano?
Eh, yung mga maliliit na yan.
Nasa one forty-four.
Ayan.
So, bali, Lucas, ano ka dito sa, ano, ng daddy mo sa exhibit? Anong role mo?
Ah, head curator po.
Ikaw ang?
Head curator.
Head, ah, head creator.
Head curator. O, yun ang tawag doon.
Yes po.
Curator.
Oo, curator.
Curator.
Cu-
Curator.
Parang film curator,
Curator.
And you are cure,
gano'n.
Yes po, yes po. Ako po yung...
and you are curator din.
Oo.
Yes po.
Cute creator.
Pero, pero ikaw, hindi ba nagpipaint?
Pero ikaw,
O may, ah,
Ay, hindi po.
ikaw,
hindi talaga.
Ah, sa business side po ako.
Ah, oo.
Kumbaga, di ko po nakuha yung acting skills ni Papa, yung sa politics side.
yun.
So, ang kinikita nito napupunta sa'yo.
Ay, hindi po.
Ano
Charot
Sa politics
sa'yo?
lang.
po. May mga ano po, ah,
For a cause.
Beneficiaries, gano'n.
opo, ah, let's say po yung isa po sa Santa Cruz Church po, pang-renovate po nila.
Oh. Mm.
Ganun.
Ayun.
Opo,
So wala kang plan din sa yapak ng daddy mo sa politics o sa pag-artista?
Mm.
Ah, wala.
siguro po hindi ko po natripan po eh.
Hmm.
Bakit?
More on gusto ko po sa business side po eh.
Sa business talaga.
Kasi nagtapos din po ako na, ano, na B S Entrepreneurship po. U S A po.
Business entrepreneurship.
Oo. Mm.
Bachelor of Science.
Ah, okay.
Ah, kung sakali magtatayo ka ng sarili mong business, ano yon?
Ah, right now po, ang hinahandle ko po na business is yung farming po namin sa Calumpit po. Calumpit, Bulacan.
Ah, meron na.
Ay, malapit sa amin.
Oo.
Opo, tapos may mga laundry station po ako and water station po.
Ay,
Hmm.
And ito po,
oo.
Business
Ang bata pa lang niya, ha?
Business talaga.
Ang dami ng business.
twenty-five years old pa lang ako.
Ay, ang
Mm.
Ay.
bata.
Lucas, mayroon ba maging anak ng isang Yul Servo?
Hmm.
Mm.
Hindi naman po, masaya po. Lalo na po pag nakaka, nakikita mo si, nakikita ko po si Papa na parang nakakatulong po talaga.
Mm.
Parang ako gusto ko na lang din po pag, parang makatulong po. Pero ayaw po pumasok na, ano po, na
Politics.
Pag, oo, pag binabash ang daddy mo, a- anong ginagawa?
politics po.
Pinapatulan mo bang bashers mo?
Hindi po, parang sabi po ni Papa, ano, silence is the best.
O tahimik ka lang? Mm.
Uh, ano po?
Revenge.
The best revenge.
Revenge. Ah.
Silence na po. Kasi pa, since bata pa po ako, nasa showbiz na po siya eh.
Mm.
Hmm.
Parang may mga May, may mga bash na din po siya, pero kami po wala po.
Mm.
Pa- happy lang po kami, positive energy lang po kami.
Pero sa pagkakaalam mo, anong yung bashing na tumanggap ng daddy mo na talagang pati ikaw yung nasaktan?
Mm, naapektuhan kayo.
Uh, naapektuhan?
Ano po ba yun? Parang na, medyo nakalimutan ko na po kasi kasi elementary pa po ako noon eh. Medyo
Hmm.
Sa
nakalimutan ko na.
Wag mo nang, wag mo nang alamin.
politics yun for sure.
Ay, hindi po, sa showbiz po.
Ah, sa showbiz.
Ay, wag mo nang alamin.
Yung bang dahilan kaya ano, ayaw mo pumasok sa
Ayaw mo lang.
Ayun, ah.
showbiz?
Ay, hindi naman po. Masaya din naman po mag-showbiz kasi nag, yung first year high school po ako, nag-acting workshop po ako si PETA.
Eh. Hmm.
Ah.
Ay, theater, oh.
Masaya po.
Theater.
Pero siguro po, di lang po siguro para sa akin.
Oo.
Mm.
More on sa business side po talaga.
Mm.
Ah, okay.
Kung business side, ayaw mo bang mag-produce ng mga pelikula or something?
Hmm.
Concert.
Oo.
Siguro po sa susunod po, kung mabigyan po ng chance.
Hmm.
Mm.
Pero ngayon, Lucas, may ano ka, may asawa ka na or ano ba?
Girlfriend po.
Girlfriend pa?
<laughs> Opo.
Bata pa eh, no?
Mm. Ayaw pa ba bigyan ng apo si Yul?
Ah, sa susunod na po, papaya papayagan ko po.
Ah, <laughs> bali pang ilan ka ba sa magkakapatid?
Ah, hindi.
Panganay po.
Ah, eldest.
Sa, apo, six po kami magkakapatid. Ang youngest po is three years old.
Ah, okay.
Mm.
Okay.
Ayun.
Thank you, Lucas.
Ay, invite mo sila, invite
Ito,
Ay,
mo sila.
exhibit ako.
oo.
In-invite ko po kayo na pumunta po dito sa...
Wait, wait, wait. Ulit, ulit. Ibang video.
Uh, ini-invite ko po kayo na dumalo po dito sa The Art District sa Escolta, Calvo Building po, sa show po ng papa ko, si Yul Servo Nieto, uh, starting March seventeen hanggang April sixteen po. Thank you po.
Oh.
March seven.
Thank you.
Thank you.
Kaya things.